Gusto nyo?
Ano po yun?
Eto, ang ganito. May kanin siya, sabay may manok.
Mga kapapa, so kumusta kayo for today's vlog? Ayan. Magagawa tayo mamaya ng pastil. Mamimigay tayo ng pastil mamaya sa labas. Salin ako ng manok. Ayan, magnolia. Tapos, ilalaga ko na to, papalambutin ko na. Siyempre, titimplahan pa rin natin. So, medyo inaantok pa ako kasi masyado akong maagang nagising. Nagpalaro tayo sa barera. Okay? Kaya inaantok pa ako ngayon. Tinatamad pa akong kumilos. So, papalambutin ko muna to. Okay mga kapapa, luto na yung ating pastel. Yan, spicy yan, oh. Sarap yan, oh. Spicy yan, oh. Bawal pala to sa mga batang hindi mahilig sa maanghang. Yan. Bibigay natin to sa makikita natin sa kalsada. Yan, yung masasalubong natin para pang merienda. Tapos ito yung kanin natin. Papa, so mamimigay tayo ng pastil sa mga homeless. Maghanap tayo ng homeless na walang pagkain ngayon. Gumawa ako ng pastel. So, ilang piraso lang itong nagawa ko. Ito siya. Yan. Yan, maghahanap kami sa kalsada ng pulubi na pwede namin pagbigyan na pangtawid gutom ngayong gabi. So tara! Punta kami dito sa simbahan kasi meron ako dito napapansin na homeless minsan. Kaso wala. Baka maaga pa. Baka nangangalakal pa. Tara, kabili tayo.
Let's go. Hanap tayo. Saka doon sa tulay ng ano, ng Maahas, mayroon pa doon. Meron akong napansin doon. Tapos doon sa... Saan ba yun? Yan, so andito na kami sa tulay ng Maahas. Ayun ata eh. Di ba yun? Yun, yung tulobo.
May nakatambay din, di ba?
Oo, dati laging may natambay dyan sa poste eh. Ngayon wala ano. Baka bumaba na. Baka bumaba na sa tulay.
Hindi, pastil pagkain. Gusto nyo?
Ano po yun?
Eto, ang ganito. May kanin siya, sabi may manok.
Magkano?
Gusto nyo? Hindi, libre lang. Oh. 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 Ito po, thank you po. Ikaw, kayo, gusto nyo pastil? Libre lang.
Uy, sabi, tawagin mo si Janeline na yun, o, te. Kuya. Te, kuya, te, kuya talaga. Janeline, gusto mo?
Ito, pastil oh. Libre lang.
Ay, thank you.
Ngayon mga kapapa, wala tayong makita masyado ng homeless. Ngayon sa mga e-bike driver na lang tayo mamimigay. Let's go! Ayun eh. Ang buenas nyo. Oh, malas to. Bakit? Oh. Kuya, gusto niyo pong pastil? Libre lang po.
Na?
Pastil, pagkain po. Libre lang po.
Oh, libre, walang problema.
Sige po. Ito po, kuya. Thank you po. Si Kobe, oh. Ha? Si Kobe. Nasa? Ha? Gusto niyo po libre yung pagkain?
Ayan, oh, kuya.
Libre lang po. Wala pong bayad. Pastil po. Kaya po ala. Thank you po.
Oo, salamat.
Salamat po.
Nay. Nay. Gusto niyo pong libreng pagkain? Pastil po? Libre pong pagkain, pastil. Gusto niyo po?
Wala akong pera.
Libre lang po.
Ano? Gagawin ko galing.
Apo. Eto po.
Salamat.
Thank you din po. Ito.
May tatlong overload sa akin.
Nine po?
9. 9. Tatlo. Ito yung ano. Chicharon ah. Ito yung kawali na. Chicharong bulaklak.
At na table ko. Kain ta.
Oh. Tatlo yan. So, ayan. So ito yung order namin. Tatlong overload. Ayan. Ang lalaki ng hiwa ng ano dyan, ng laman. Chicharong bulaklak, lechong kawali, tapos Java rice. Nakakain ako ng ilang beses dito. Ayan. So ngayon, nagkaroon na sila ng free soft drinks. Ito yung ano, Primo Pares Hub. Sa halagang 108, meron ka ng Pares Overload. Tapos, only rice at only sabaw. Saka malamig na soft drinks. Hingi na kayo ng soft drinks doon. Tatlo. At sa akin, Mountain Dew. Kuha na kayo doon. Hindi doon kayo kumuha doon. Tatlo. Yan. Kasama ko si John Paul saka si Marot. Gawa namimigay kami ng... Ang tawag dito? Ayan. Namimigay kami ng pastil. Pastil yawa. Ang dami tao. Hindi mo pa binuksan. Sira ulo talaga ito eh. Ay, bukas doon. Ngingipinin mo yan. <laughs> Oh, pauli-uli ka, ano.
Ayan, pauli-uli. Ito yung free soft drinks namin, Mountain Dew. Ayan. So, hindi mo na kailangan pumunta kay Diwata at kay Rosmar. Kasi meron yan dito sa ano, sa Anos. Dito sa Primo Pares Hub. Yan, guys. Hindi nyo na kailangan lumayo. Andito lang yung sa Anos, ha. Ayan, oh. Ang lalaki ng laman yan, oh. Mas nag-level up sila ngayon kumpara dati. Kasi dati wala siyang free soft drinks. Ngayon, sa halagang 108, meron ka na Pares Overload, Only Rice, at malamig na malamig na malamig na soft drink. Yan. Gutom na itong dalawa, oh. Kakalakad namin, naghahanap tayo ng pagbibigyan ng ano, pastil. Pastil yawa. Only rice yan, ah. Sarap, masarap.
Sobrang sarap, guys. Mas sarap pa nung sabaw. Yung lechong kawali, pati yung chicherong bulaklak.
Hinila kayo ng kanin doon. Saka sabaw.
Swerte, no? Nakano pa yun, nakaparang pa yun. Ito, paplagyan.
Saka sabaw, hingi kayo. Dalhin niyo yan doon.
Sabay niya tayo po.
Nahiya ka pa.
Sa sila.
Sarap eh. Parang mas sumarap siya ngayon kumpara dati. Dati masarap na siya. Tapos ngayon mas sumarap. Sarap kumain dito araw-araw. Kasi nakakatakot ako gawa na ano. High blood ako. Baka madali tayo. Dito kayo dumaan. Sa harap. Dito sa harap. Hoy, dito sa harap. Umikot, umikot na si Marot eh. Ha? Hmm?
Yan, humingi ng taba si Maro.
Tataba na ngayon eh.
Baka ma-high blood ka niya. Baka ma-high blood ka.
Ayos na yan. Baby pa naman eh.
Ayan, lubos-lubosin mo na kumain ng taba habang bata ka pa.
Habang baby ka pa. Sobrang lamig, guys.
Okay pa yung taba.
Sabaw. Kaya pwede pa may sabaw? Pwede talaga.
So yung nakain ako ditong pares sa Los Baños. Isa sa Maahas. Tapos yung pares ng Los Malinta, nakain ako na rin. Sa Grove, dalawa. Tapos isa dito sa Anos. Ito lang yung ano, yung pares na nakain ako dito sa Anos na ano. Itong Primo Pares ha. Ito lang yung may ano, may masarap talaga. Promise. Yung sabaw niya, hindi mo na kailangan lagyan ng condiments para makuha mo yung tamang lasa. Saktong-sakto na yung lasa niya. Saka yung laman niya, ano ko, oh. Lalaki ng gayat niya.
Good, thank you talaga.
108 lang to.
Bye.
Free soft drink. Hanggang dalawang rice ka lang.
Yeah.
Hanggang dalawang rice ka lang.
Diba?
Wala.
Ubusin ko na sa kaldero.
Sarap niya. Kung pwede lang araw-araw magpares eh.
Sabay hindi ka na nagising bukas, no? <laughs> Ang sama ni Maro.
Nakakadalawa pa lang kayo no. Pangalawa pa lang.
Ayan, naubos na. Hindi ko na magalaw yung ano ko. Hindi ko na magalaw yung leg ko. Ganito na yung katawan ko pag titingnan sa likod. Kasama na katawan. <laughs> Promise, ang sarap. Ano to no, ano, chicharon kawali. Ay, chicharon bulaklak. Ay, chicharon kawali.
Ngayon mga kapapa, titikman natin ating pastil. Parang suman lang. Ang sarap. Lasang ulit. <laughs> Yum.
Pastil, Kuya Rex.
Libre lang po. Libre po, libre lang po.
Libre lang.
Opo. Dalawa na daw. Okay, tubig po. Kayo kuya, libre po pastil.
Pastil?
Opo, pagkain po. Oo, oo.
Kamatis, thank you. Tama na to.
Ikaw.
Libre, ayaw mo to.
Ito kuya, dalawa na po.
Dalawa na, thank you. Libre. Ay, makal ba?
Kaya baka dyan pa sa tota.
Ay, oo.
Bigyan mo.
Eh, pala ni boss. Palibre pala to ni boss.
Parang gusto ko eh.
Boss, thank you ah.
Okay, gusto ko.
Libre, libre po.
Ayaw.
Ayaw, boss eh. Ayaw
Pagbibigyan mo, gusto ko lima.
Boss, thank you.
Ay, yung babae.
Ano ba kapal na mukha?
<laughs>
At candy yan. Malamig lang.
May manok lang.
Libre to?
Hmm.
Kaya may ano konti. Uy, 10 lang yan. Bali 20.
Ano siya?
Boss.
16 na lang sa'yo. 31. Isa pa, kuya? Okay na? Isa pa, kuya? O, dalawa na.
Tiba-tiba.
Tiba-tiba na yan, kuya. Panama yan.
Oo.
Ikaw, gusto mo pa isa pa?
Isa pa.
Isa pa daw. Para sleep well na lang.
FD ka muna. Pero muna kami yung ano mo.
Ano, dalawang pastil na ganyan. At may ano, simbahan, balikan. Ano ba yun? Kakas ko na.